Hello guys! Ayan, it's January, ano na ngayon, 2024 na. Tapos ng 2023 at nag-general cleaning tayo. Tapos itong ating mga paintings ay nagbabaan na. Kasi nga almost 2 years na siyang nakabitin. So bumababa kasi naka-scotch tape lang siya. So ngayon tanggalin na natin itong scotch tape. Lagyan na nga natin ng glue kasi napapansin ko parang taon-taon bumababa siya eh. Naaalis sa pagkakadikit. So, painting-paintingan lang natin guys. Noong panahong 2012, hindi pa uso ang reels. <laughs> Hindi pa uso. Kaya yan ang ating napagbigyan ng pansin noon noong mga panahong yon. 2012. Ayun, nakalagay sa ating ano. Buti na lang may pirma, ano. Alam nyo guys, parang hindi ko na kayang gawin ngayon yan. So, thank God. Salamat din sa aking pagiging mapagpasensya noon. Hindi dahil siguro guys, hilig ko rin. Hilig ko rin, hindi ako magaling, pero hilig ko ang mag-drawing-drawing. At saka sabi ko nga sa sarili ko, mas gusto ko na ang naka-display sa bahay ko ay gawa ko, di ba? Pag tinanong, uy, kahit ba walang pumuri, ano, na maganda talaga siya. <laughs> Kasi wala namang ganda. Para lang grade 1, o, di ba? Parang elementary lang yung nag-paint, pero at least ikaw ang gumawa, di ba? Kung hindi, at least ako sa sarili ko, natutuwa ako na, uy, ay painting ko, are ay ginawa ko. Yung mga dekorasyon sa bahay, ay ginawa ko. Kesa naman bibili tayo, di ba? Isa pa, less ano, gastos. Ayan, bumili lang tayo ng frame, tapos ayan, pagkatapos nating ma-paint na ganyan, bumili tayo ng frame at nilagay sa gaya. Okay na rin naman, tingnan nyo guys, di ba? So ayan, tamang-tama yung pasilyo namin. Walang parang bare na bare naman siya. Papunta sa mga kwarto namin doon sa dulo. Eh, di ba ang ganda naman na may kaunti namang nakasabit na ganyan. So, ayan. So, yun lang. Sabi ko nga, para sa inyo, sa mga iba dyan na mahilig-hilig din naman sa pagdo-drawing. Actually, kahit hindi naman talaga perfect yung drawing, abstract nga, maganda ring tingnan, di ba? Basta't ang importante, gawa mo. Yun lang. So, yan. So, thank you guys for watching.